Awun Dwashmeya, Nithkadash Ishmak, Tehte Malkuta, Nehwe Sewianak Ekana Dwashmeya Ap Barha, Haulan Lama, Junkanan Yaumana, Washwoklan, Haubain Ekan Nadab, Hanan, Shwaked Lahayawain, La Talan Lenisiona, Ella Pasan Min Bisha, Methul Dilahi Malkuta, Haila Tishbota, Laalam Almin. Amen.
Awun Dwashmeya, Ama namin, sumasalangit ka. Nithkadash Ishmak, sambahin ang ngalan mo. Tehte Malkuta, mapasa amin ang kaharian mo. Nehwe Seweyanak Eikana Dwashmeya Ap Baraha, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Haulan Lahma Chunkanan Yaumana, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Washwoklan Haubain, at patawarin mo kami sa aming mga sala. Eikana Dap Hanan Shwaken Lahayawain, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. La Talan Lenisiona, huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. Ela Pasan Min Bisha, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Methul Dilahi Malkuta, Haila Tishbota, pagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kalwalhatian, laalam almin. Amen. Ngayon at magpakailanman. Amen.
Ama namin, Awun, Awun, Awun. Sumasalangit ka, Dwashmeya, Dwashmeya, Dwashmeya. Sambahin, Nithkadash, Nithkadash, Nithkadash. Ang ngalan mo, Ishmak, Ishmak, Ishmak. Mapasa amin, Tethe, Tethe, Tethe. Ang kaharian mo, Malkuta, Malkuta, Malkuta. Sundin ang Nehwe, Nehwe, Nehwe. Loob mo, Sewiyanak, Sewiyanak, Sewiyanak. Dito sa lupa, Apbarha, Apbarha, Apbarha. Para ng sa langit, Ekana Dwashmeya, Ekana Dwashmeya, Ekana Dwashmeya. Bigyan mo kami, hawlan, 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 ng aming kakanin, Lahma Junkanan, Lahma Junkanan, sa araw-araw, Yawmana, Yawmana, Yawmana. Patawarin mo kami, Washwoklan, Washwoklan, Washwoklan. Sa aming pagkakasala, Hawbain, Hawbain, Hawbain. Para ng Eikana, Eikana, Eikana. Pagpapatawad namin, Dap Hanan, Dap Hanan, Dap Hanan. Sa nagkakasala sa amin, Shwoken Lahayawain, Shwokan Lahayawain, Shwokan Lahayawain. Huwag, la, la, La mo kaming ipahintulot, talan, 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 sa tukso, lenisiona, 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 at iadya mo kami, Ella pasam, Ella pasam, Ella pasam, sa lahat ng masama, min bisha, min bisha, min bisha, pagkat sayo, methul dilahi, methul dilahi, methul dilahi, ang kaharian, malkuta, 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 ang kapangyarihan, hayla, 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 at kalwalhatian, tishbota, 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 ngayon at magpakailanman, la alam almin, la alam almin, la alam almin. Amen.